Hello guys, good morning. Bali, nandito ako ngayon sa aking talungan na mas mataas pa sa akin. Bali, ito guys ay nasa 10 months old na nung mula pagka-transplant, at hinaharbisan na natin ng almost 8 months. Tara guys, pakita ko, tignan natin kung productive pa ba yung 10 months old na talong.
Hello guys, good morning. Dito naman tayo sa ating talungan na nasa edad 10 months na siya mula pagkalipat tanim siya. Pero kita nyo, matangkad na, mas malalaki pa sila kaysa sa akin. Oh, yun naman. Pero yung produce niya ng ating mga talong sa isang puno, kita nyo naman yung mga laman niya. Oh, ayan, oh, ang kikintab. Ang gaganda ng mga kaliks nila.
Malinis.
Malinis na malinis siya. <clears throat> Yan.
Green na green.
Oh, papasyalan natin. Titignan natin kung ano ba talaga ang kagandahan ng tanim ng talong. Oh, ito siya, oh. Ang talong, <clears throat> maganda sa market. Magandang presyo. Bukod sa lahat, sa isang taon, isang beses lang tayo magtanim ng talong. Kung inyong nakikita, yung ating mga distansya ng ating between hill, nasa 1.5 siya, mga kagulay. <clears throat> Kung kikita nyo naman, sa laki ng aming talong, ngayon, halos hindi mo siya mapasok sa dami ng tangkay na pinoproduce na, sa dami ng mga bunga niya. <clears throat> Oh, yan naman. Ito, nagsuffer siya noon dahil sa matinding ulan. Pero ngayon, pa-recover na siya. <clears throat> Nakikita. <clears throat> Kumbaga sa ibang mga tanim, mas maganda itong itanim. Depende lang sa pag-alaga ng ating mga talong. Yan, oh, mga produce na. Oh. Yan, ganyan kalalaki. Ito pa, oh, ganyan kalalaki siya, oh. Oh, tignan nyo naman guys. Kung <clears throat> gaano kaganda.
Kwan lang yata yan. Yung morena yata yan na ano, nasingit.
Oo. Ng ating mga talong. Bale, ang populasyon pala nito, nasa 300 plus lang. Yung ating <clears throat> talong.
Kaya, pasalamat tayo sa Diyos. At least, maganda pa din yung production <clears throat> ng ating mga tanim.
Masukal na talaga. Wala na yung 1.5 meters na. Patuloy niya, puntahan natin sa gitna guys. Yan, dito tayo sa medyo kan. Silipin natin kung yung mga bunga dyan sa ilalim. Yan. Yan. Ito.
Kita naman.
Bali, pupuntahan natin lahat guys yung mga talong natin. Ito, mahigit 300 lang ito. Population niya. Ito naman yung isang parte guys ng aming talungan. Medyo maliwanag. Kakalinis lang ito ng kanyang pathway. Ganyan din yung kanyang lawak. 1 metro lang to. Pero okay naman siya. Nagbibigay naman siya ng bunga. Yan. Marami din siyang bunga. Sa isang puno nasa 3, 4, isa. Ang tanong guys, bakit talong lahat ng aming tanim ngayon? Ano? Double row naman ito na kasi dating sitawan ito. Tinamnan lang namin ng talong. Kasi sayang din yung space na to. Kaya hindi na kami nagtanim ng sitaw. Yan. Silipin natin. Yan, dami niyang bunga talaga. Yan. Ito single row naman na mas malalapit. Pero itong kan kasi guys, itong parte na to, pag lumaki na ng maayos itong isang, itong may kahoy na, yan yung ititira namin. At itong nasa gitna ay tatanggalin natin yan para makahinga siya ng mabuti. Para mapakinabangan natin ng isang taon yung ating mga tanim na talong. Magsasakripisyo tayo ng mga rose.
Ito, bata pang mga ito. Nasa 5 months. Yan. Dami niyang nakalambitin doon. Yan. Ito naman guys, yung bago nating tanim. Magti 3 months old to. Maraming ulan ang dumaan para lang siya makalusot. At sa awa ng Diyos ay meron naman tayong nakukuha na dito. Yan. Lapitan natin yung iba. Di maiwasan yung may matutumba sa ilalim. Yan. Di na tayo nakapagpatimbor dito kasi dala ng masyadong maraming ginagawa. Pero okay naman kahit papano. Yung mga tanim natin. Naputol pa to dati siguro. Dito sa banda dito kasi mas mataas tong parte na to kaysa doon. Nahirapan na yata tayong pumasok na tignan. Ito. Ayan guys. Marami siyang bunga. Ito, maliliit yung bunga niya. Hindi maganda. Ito sa kabila. Ayan. Sa isang puno. Ito. Pili sunod-sunod yung bunga niya. Kaya hindi tayo pwedeng masiro dito. Nakukuha pala natin dito ay mga 60 kilos siguro yung nakukuha natin. Kasi nakakakuha tayo ng dalawang bag mahigit bawat harvest. Ito naman, parte na to, meron tayong makukuhang sa dalawa, tatlo. Dito naman, sa puno na to, isa lang. Yun lang. Tapos dito maliliit pa. Yan, ganyan pa kagaganda yung kanyang bunga. Matataba sila ngayon. Dito, isa lang din. Yan. Yan yung mga bunga niya. Yan, guys, oh. Sobrang taba. Sa baba. Yan.
Di na kami nagtanim ng ibang uri ng mga gulay guys. Nag-focus kami sa talong. Bakit kami nag-focus sa talong? Ganito kasi guys, pag sitaw yung itatanim natin, maghihintay ka ng 45 days. After 45 days, magbibilang ka ng 20 days. Tapos na yung harvest natin. Ibig sabihin, 10 days, every other day na harvest, 10 beses lang tayo mag-harvest sa sitaw. Tapos na ang harvest natin. Tagtatanim ka na naman ulit. Linis, tanim, isang linggo siguro preparation, saka ka makakapagtanim ulit. Mararanasan mo yung presyo na mababa at saka mataas din. Itong talong kasi guys, siguro kung naswertehan mo yung presyo, sa unang buwan, bawi ka na sa puhunan. Samantala, mapapakinabangan mo ito sa loob ng isang taon na walang palit tanim. <coughs> Tuloy-tuloy ang harvest. Ibig sabihin, pag 10 buwan kang nag-harvest, 10 buwan ka, ay yung 9 na buwan doon, kita mo yun. Kasi wala ka naman nang ilalabas eh. Ang ilalabas mo lang ay yung kailangan mong abono na ipapakain sa talong mo. Yun ang benefit ng pagtatanim ng talong. Halimbawa, okra at saka talong. Talong pa rin ako. Sa dami ng tanim naming okra noon, ang hirap ng trabaho ng okra. <coughs> Matagal mo rin siyang mapapakinabangan <coughs> yung okra natin. Kaya lang, sobrang kate. At saka, hindi mo siya pwedeng i-delay. Kailangan every other day na harvest din. Samantala itong talong, walang palit. Dire-diretso yan. Na magtatanim ka ng, ay hindi, na harvest lang ang ginagawa mo at saka pag-spray ng paminsan-minsan na fungicide at pag-spray ng paminsan-minsan na foliar. <clears throat> Yun lang ang dapat natin gawin. Ito. Marami siyang bunga dito. Ito, pwedeng pwede na to. Mataba na siya. Yan. Itinanim namin ito buwan ng katapusan ng July, August, September, magti 3 months sa katapusan ng October.
At marami siyang binibigay ngayon. Ito. Talagang kargadong kargado dito ng bunga. Yan guys. Daming makukuha dito sa puno na to. Talagang marami siyang bunga dito. Yan. Ito kasi guys, itong may mga timber na to. Dating pinagmulan ng tanim naming morena. Pero yung tanim naming morena hindi makapagbigay ng maayos. Kaya pinutol namin. Nagtanim kami ng bago. Yun ang kagandahan ng tanim na talong. Kahit 20 pesos pa yan, may kita pa rin dyan sa talungan kaysa sa iba't ibang klase ng gulay. Dito. Tingnan natin kung meron. Meron siya guys. Tingnan mo.
Hindi ko sinasabi guys na tama yung ginagawa ko. Pero kung yung pagkakakitaan, ay talagang kikita talaga tayo sa talungan. Saludo ako sa mga farmer na kagaya ko na nagtatanim ng iba pang mga uri ng gulay. Siyempre kung wala sila, hindi natin matitikman yung mga tanim nilang sili, okra, sitaw, at marami pang iba. Siyempre kung lahat tayo nagtatanim ng talong, ano nang mangyayari sa market? Di natin makukumpleto yung ating pinakbet kung wala yung mga farmer na masipag na nagtatanim ng ibang klase ng gulay. Pero yung point ko dito sa aking video na to ay Yung experience ko, kasi kadalas ay karamihan ng mga nakaraang taon ay sa iba't ibang gulay ako nakafocus. Siguro kung ako ay walang trabaho at nakafocus lang ako dito sa farm araw-araw, maaari kong gawin na magtanim ng iba pang uri ng gulay. Pero sa ganitong kalagayan at sitwasyon namin ng aking partner dito sa farm, ay hindi namin maaaring gawin yung magtanim ng iba't ibang klase ng gulay. Kasi kapag nag-duty na ako ng 2 araw, siya naman ang naiiwan dito sa farm at hindi niya makayang gawin lahat na gampanan ang dapat gawin dito sa farm. Sa 1.2 hectares na area ng farm ay hindi kaya ng iisa. Mayroon pa siyang kasamang nagtatrabaho para mag-apply ng kailangang mga abono, pakain, patubig sa mga talungan namin. Sumasaludo ako sa mga farmer na nagtatanim ng mga iba't ibang uri ng gulay. Saludo ako sa inyo at wala akong ibang ibig sabihin na okay pag nagmamayabang. Ito lang talaga yung aking pamamaraan para ma-share ko naman sa inyo na itong high value crops na talong na to ay nagagawa natin na kumita at mapatagal ang kanyang buhay sa maraming paraan at teknik ng aking nalalaman sa pagtatalong. Ilang beses din akong naging failure sa pag-aalaga ng talong dahil sa hindi ko makuha kung paano ito palakihin. Salamat at sumasaludo ako sa inyo lahat.